Hi, good morning! Kwentong buhay O F W po muna tayo. Kasi alam nyo mga katulad ko pong O F W, alam ko na kayo lang po yung nakakaintindi sa mga sitwasyon na kung saan ay nasa petsa de peligro na po tayo or yung allowance po natin na itinira po natin sa sarili natin ay kulang na kulang po talaga dahil napadala na po natin lahat sa Pilipinas. Ang o, ang pagiging O F W po ay uh, talagang napakadaming sakripisyo ang gagawin natin. Parang ako po, minsan pag uh, ang allowance ko po ay one hundred dirhams for the whole month. Kasama na po lahat doon yung pagkain ko, lahat ng mga personal ko na gamit. Iti-, i-, tinatry ko po na mabudget sa one hundred dirhams. So minsan, ang ulam ko po sa office ay uh, sardinas na nakalata pa, na dinadala ko, tsaka magpa-, magluluto na lang po ako ng, ng, uh, kanin. So ngayon po, ang ulam ko ay ito, ang ating pinakapaboritong Indomie. Ayan. Yan. So ilalagay ko na lang po siya dito sa aking kanin. Para at least po malamnan ang aking sikmura bago po mag-work. Kasi hindi na po ako nagla-lunch. Sa dami po ng trabaho, hindi na po ako nagla-lunch. So, ganito na lang po ang gagawin ko. Ganyan. Dumami na yung aking kakainin. Tapos, syempre, yung ating paboritong coffee. Hindi po tayo pwedeng mag-work without drinking our coffee. At ang ating mga vitamins kasi bawal po magkasakit dito sa abroad. Hindi ka po pwedeng mag-absent ng matagal kasi matatanggap, matatambakan ka po ng trabaho dito sa office. So lahat po ng hindi mo nagawa nung nag-absent ka, ikaw pa rin po ang gagawa. So kailangan hindi ka dapat magkasakit. Bawal na bawal magkasakit dito sa abroad. At syempre, marami tayong mga iniinom na ibang mga supplements. Kagaya ng, tada! Dahil naglalagas po ang aking buhok sa sobrang stressful na trabaho, sobrang pressure sa work, tsaka sa, syempre sa mga iba't ibang mga isip, nalalagas na po yung aking buhok. Kaya umiinom po ako ng biotin. At saka syempre, para po sa ating sarili, kasi more than forty years old na po tayo, meron po tayong ganito, ang ating paboritong vitamin E. Kayo po mga kabayan, ano po yung mga, um, pag-aalaga po sa sarili? Kasi ang ating puhunan po mga kabayan as O F W ay ang ating sarili. So dapat Huwag po natin ibigay lahat-lahat. Kailangan po natin mahalin ang ating sarili kasi kung hindi po natin naaalagaan ang ating sarili, sino pong mag-aalaga sa atin dito sa abroad? Di ba po wala? Tayo lang. Uuwi ka, magluluto ka kahit pagod na pagod. Tapos the next day, gigising ka na naman ng maaga, papasok ka na naman ng opisina, magtatrabaho ka naman ng dire-diretso, and then pare-parehas lang po, araw-araw ganun po ang nangyayari sa atin. Kaya ang advice ko po mga kabayan, alagaan po natin ang ating mga sarili natin, magtira po tayo para sa sarili natin, huwag po natin ibigay lahat-lahat kasi ang ending, wala pong maiwan sa atin, tayo pong magsasuffer. So para pag nagkasakit po tayo, pag nagsuffer po tayo, mas lalo pong magsasuffer ang mga taong umaasa po sa atin. Maraming salamat po. Sana magkaroon po kayo ng magandang araw today.